Ito, meron pang ginagawa. Dahil sa project ni President Duterte, yan, uh, flood control, hindi na binaha ng matindi ang Marikina. Barangay Calumpang, inaayos tong sidewalk. Pinaganda na. Kaya sidewalk improvement. Ito, sinisira na. Oh. May gawa na. Ayan, mas maganda na oh. Mga kabayan, oh. Ayun. Sarado dun, oh. Parang buong araw na matraffic, eh, no? Wala nang rush hour, rush hour ngayon. Oh, may ginagawa pala, oh. Ito, oh. Road closed. Yan. Project ng Marikina City. Sarado pala tong ano, dalawang lanes ng Sumulong Highway, oh. Ayun. Ano kaya yung nilalagay? Yung nilalagay. Tingnan natin kung ano yung nilalagay. Ah, ito. Hello. Ang laking drainage. But, but electric. Tara. Grabe, laking ano yun ah. Drainage yun. Dito yung ano, no, lumundoy yung lupa. Yung tulay. Eto na. Oh, meron palang ano, may basar pala. Ito, meron palang basar dito.
Ito na. Marikina River na. At tulay ng Marikina. Tara, punta tayo sa baba. Ah, ito na. Nasa ano na tayo, riverbanks. Ayan. Ito. Sana mapa, mapaganda pa, no? Hmm. Hmm. Ayan, dahil sa project ni President Duterte. Yan. Ah, flood control. Hindi na binaha ng matindi ang Marikina. Oh, may ginagawa pa rin dito. Ano to? May ginagawa mga kabayan. Yan. Ito, meron pang ginagawa. Marikit na. Ayun, meron pang ano doon, pagoda. Yan. Ginagawa dito. Ayan. Pwede pang mapaayos yung mga ano, no, yung mga kalsada. Sira-sira na rin yung mga ano dito eh, kalsada. Ito, oh, bago lang to, no. Akalain mo, nagkaroon din ng ano dito, Chinese ano, garden. Chinese ano, pagoda. Iyon. Binondo, nasa Marikina na rin. Ah, pinapaganda pala dun, oh, sa kabila mga kabayan, no. Ayun. Sarado dun, oh. Ah, parang ano ah, nilaparan dun, oh, sa kabila. Ayun. Marikina lang ang nakagawa nito. Ganda, no?
Yun, ino-improve pa pala nila. Meron pang ano, uh, rehab. Ah, gawin na rin ganito. Yung banda doon, no. Dito may mga ano na eh, magkabilang puno na. Double tree line. Yan. Tama, mas ma, ano, mas maganda. Para mas malilim, di ba mga kabayan? Ayan, na-update natin sa gala at pasyal sa Marikina City. Maraming salamat po ulit sa panonood. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Subscribe, like, comment, share. Ganito yung mga kalye sa Marikina. Malinis. Ito na, J P Rizal Street na ulit ito. Ito pa pala. Ito pa pala mga kabayan, oh. Sentro Pangkultura, Captain Moy. Ayun. Uh, at meron simbahan sa kabila. Ito po, Auto Shoe Museum. Nandito, no? Shoe Museum ito. Yan. Nandito ang ano, mga kabayan, Shoe Museum. Oh, may ano na pala, oh. Meron ding ginawang maliit na plaza. Ayan. Ayan, may mga bench.
Ito yung ano, yung parang nakatumbang puno. Hmm. Meron din ano. Ito, oh. Footwear Museum. Museo ng Sapatos, Lungsod ng Marikina. Ayan, mga marami pa. Ito, nadaan ako ng isang araw. Ayan, sa J P Rizal Street, Barangay Calumpang. Inaayos tong sidewalk. Pinaganda na. Ayan. Mas maganda na ngayon, ha. May design na. Yung sa kabila, ano pa lang, binutas pa lang. Gawa ito ng ano, ng D P W H. Ayan. Para siyang bricks. Ayan, ha. Sidewalk improvement. Ito. Sinisira na, oh. Ay, may gawa na. Ayan, mas maganda na, oh. Project ng D P W H, ano. Pinaganda na yung sidewalk. Yun nga lang, meron uling mga rectangle na drainage cover. Sana ano na lang, ano, yung bilog. Ayan. Ayos.